Alright mga master, so mabilis ang update na lang po tayo sa ating project. Okay, yung ginagawa natin ngayon mga master, so nag-utay-utay na po tayo magporma para dito. So nagagawa na tayo rito ng runner para po doon sa ating biga. Ayan, so nilalagyan nila ng runner na. Ayan, so then na dito sa guys sa tinutungtungan ko, so ito yung forma natin para po sa ating canopy. So yung haba ng ating canopy is 1 meter dito sa may terrace. And then dito sa may bintana, so ito ay 70 cm. Ayan. So, then ang buhos pala nito mga master is 15 cm yung kapal. And then dito naman sa kabila, ang buhos po niyan is 10 cm lang. Okay? Ayan, so ito lang guys yung ginagawa natin. So more on na pagpuporma na tayo. Siya nga pala, dumating na rin yung ating scaffolding kanina. Ayan, so ginagamit na natin. Ayan. So medyo matagal-tagal mga master to bago mabuhusan pa. So ano to, kuting-ting itong mga pagpuporma na to. Yan. So magsasidings pa tayo, magsasahig. And then after nun, magbabakal pa natin. So after magbakal, so mag-electrical na tayo. Right, so yun lang muna mga master. So shoutout sa ating mga kasama rito. Kay Foreman. Foreman, ano, okay ka lang ba? Yan. Yun, kay ano, kay Baby Boy. <laughs> Siya si Edward, shoutout sa iyo. Yan, sa mga kasama natin. So yun lang muna mga master. Bali update ko lang kayo para sa ating project. Okay, so next time na lang po.